Hello mga ka-X-Men! Kamusta, kamusta, kamusta kayo dyan sa inyong mga lugar mga ka-X-Men? Ito na naman ulit si X-Men chtv Vlog, ang inyong lingkod na nagbablog na naman tayo rito sa tabi ng dagat sa Boulevard mga ka-X-Men. Kamusta, kamusta kayo? Siyempre, bago lahat dyan, siyempre, tayo magpasalamat muna sa Panginoon Diyos sa ating mga ginagawa, sa ating mga activities dito sa Zamboanga City mga ka-X-Men. Siyempre, maraming maraming salamat sa Panginoon Diyos sa lahat. At tayo kahit papaano yan, dito pa rin tayo, nakakahinga tayo, nakakita pa tayo ng liwanag sa ating mundo mga ka-X-Men. Alright, so mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Siyempre, morning, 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 Sunday, good day po sa inyo lahat dyan. Alright, diba? So, kamusta, kamusta, kamusta po kayo dyan sa lahat at ating mga subscriber, mga viewers dyan. Magandang magandang good day po sa inyo dyan, siyempre. Batiin natin muna natin ang ating mga kaibigan na si Kapitana Benosa. Mega mega shoutout sa inyo dyan, Kapitana Benosa. Magandang magandang good Sunday po sa inyo dyan. Alright, diba? Maraming maraming po salamat sa inyo dyan sa inyong pag-support ka sa aking channel mga ka-X-Men. Kaya lalo lalo kay Kapitana Benosa. Siyempre, shoutout na natin yan sa ating mga ano ni FLMM ni Ferdinand Leo Marcos, mga kaibigan niya dyan na sila Ma'am Jaja Cup ng Italy. Mega mega shoutout sa iyo dyan, Ma'am Jaja Cup ng Italy. Siyempre, at saka mega mega shoutout dyan kay Nelly Maureen. Mega mega shoutout sa iyo dyan. Lahat-lahat po kayo dyan na nariyan sa Italy, sa ating mga OFW na naririyan sa Italy. Mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Maraming maraming po salamat sa suporta nyo kay X-Men chtv Vlog sa aking channel. Lahat-lahat po kayo dyan. Maraming maraming po salamat sa inyo. Siyempre, shoutout na natin si Eugene ng Dammam. Mega mega shoutout sa iyo dyan, Eugene ng Dammam, siyempre, di ba? At saka si ating mga kaibigan sa USA na si Ma'am MJ Riggs. Mega mega shoutout sa iyo dyan, Ma'am MJ Riggs, siyempre, di ba? Siyempre, shoutout na rin natin dyan, siyempre, si Ma'am Kilay 29. Mega mega shoutout dyan. Ayan po si Ma'am Kilay 29. Yan po sa mga maliit po na YouTuber. Tumalo po kayo sa kanyang channel. Sigurado po kayo matutulungan niya sa inyong mga subscriber. Alright, diba? Siyempre, makipagdikitan lang kayo doon. Sigurado marami kayong makukuha. Lalo lalo sa mga maliit na YouTuber, maliit na mga vlogger natin, mga kasama dyan. Okay, diba? At saka siyempre, shoutout na natin dyan ang ating mga kaibigan na sa mga Planet Forward na si Kautoy TV. Mega mega shoutout sa inyo dyan, Kautoy TV. At saka siya nga pala si Katano TV. Mega mega shoutout sa inyo dyan, Katano TV, siyempre. At saka si Kechong Luis. Mega mega shoutout sa inyo dyan. At siyempre, lahat kayo dyan na nariyan sa ating mga kaibigan, mga vlogger na sa Bukana. Shoutout sa inyo dyan. Morning, morning, morning and good Sunday po tayong lahat dyan. Siyempre, andi dito na naman tayo. Tayo magkukulitan na naman sa ating pag-vlog mga ka-X-Men. Alright, dire-diretso pa rin po tayo sa ating pag-vlog mga ka-X-Men. So, musta musta mo kayo lahat dyan. Sa lahat po ng mga hindi ko nabanggit, lahat-lahat po kayo dyan. Mega mega shoutout dyan. Mega mega shoutout sa inyo lahat dyan. Sa ating mga kaibigan ng mga nag-LS dyan.
Mega mega shoutout po sa inyo dyan. Alright, nandito po tayo sa Boulevard, oh, di ba? Oh, ayan, di ba? Upo-upo muna tayo mga X-Men. Upo-upo lang tayo rito. Tayo ano, tayo kumbaga sa ano, magmuni-muni lang sa ating mga ginagawa mga ka-X-Men, di ba? Muni-muni lang tayo mga ka-X-Men. At mabuti pa siguro dyan tayo mag-earphone, di ba? Para meron tayong ano, para yan, di tayo magsigawan sa ating di tayo magsigawan mga ka-X-Men, di ba? Alright, di ba? At napakalalim ng dagat mga ka-X-Men. Grabe ang lalim ng dagat, sobra. Sobrang lalim ng dagat mga ka-X-Men. So, earphone tayo mga ka-X-Men sa ating ano, para makagamit tayo ng microphone kasi baka tayo magsigawan, nakakahiya sa ating mga kaibigan, mabubulabog sila lahat na ating ginagawa sa ating mga paggawa nating content mga ka-X-Men, di ba? So, shoutout po sa inyo dyan lahat dyan. Siyempre, ay binubulsa ko lang yung aking isang cordon mga ka-X-Men. Yan, okay? Di ba? Sando lang tayo mga ka-X-Men, no? Sando-sando lang mga ka-X-Men, di ba? Alright, di ba? Washing-washing lang tayo dyan mga ka-X-Men. Di ba? Okay. Ganyan lang ang buhay mga ka-X-Men. Tsaka, wow! Merong ano, <laughs> merong naligaw na kaibigan natin mga ka-X-Men, naligaw. Naligaw, naligaw. Alright, di ba? Oh, hindi pa ta kasya ating microphone. Ayun. Na-shoot din. Kala ko hindi kasya. Kala ko hindi kasya yung ating ano. Oh. Alright, narito pa sa X-Men TV. Dire-diretso pa tayo sa ating pag-vlog mga X-Men. Tayo, ay, tumatalsik. Tumatalsik ang tubig mga X-Men. Grabe ang talsik niya mga X-Men. Grabe sobrang talsik niya. Matindi ang talsik niya mga X-Men. So, sobra eh. Di ba? Grabe ang talsik niya ng tubig niya mga X-Men. Tumatalsik talaga yan. So, shoutout sa inyo lahat dyan. Mega mega shoutout sa inyo lahat dyan. Thank you, thank you very much sa lahat ng ating mga subscriber, ating mga viewers dyan. Shout out sa inyo lahat dyan, di ba? So, ang tubig talaga, grabe, sobra talaga. Alright, okay, di ba? Mga dating-datingan pa yan mga X-Men, dumarating-dating pa yan. Mga naliligo. Ay! O, di ba? Dating-dating lang yan. Di ba? Shoutout sa inyo lahat yan. Sa lahat ng ating mga naliligo dyan. Ingat-ingat lang po kayo dyan naliligo. Mga ka-X-Men, ligo-ligo lang kayo dyan. Ingat po kayo. So, hanggang dito lang, X-Men chtv Vlog, ating munting vlog, ating munting simpleng vlog lang mga X-Men. At maraming maraming po salamat sa inyo lahat dyan, sa ating mga subscriber, ating mga viewers dyan. At thank you, thank you very much sa inyo lahat dyan. At sa muli ating pagkita, sana po tumatalsik at talsik ang tubig mga X-Men. So maraming maraming po salamat sa inyo lahat dyan. At sa aking mga subscriber, aking viewers dyan, sa ating mga kaibigan dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye po sa inyo lahat. Thank you, thank you. God bless po sa inyo lahat. At thank you, thank you. Alright, bye bye.